Ang history ng Reformation Church Father. Ang Reformasyon noong ika-6 na siglo ay isang malaking kaganapan na nagdala ng malaking pagbabago sa simbahan at sa buong mundo. Ang kilusang ito ay pinangunahan ng isang Reformation Father, mga tagapanguna na nagtakda ng mga prinsipyo ng pananampalataya na nakabase sa Biblia at nagsikap na itama ang maling katuruan na nakasanayan sa loob ng simbahang Katolika. Ang bawat isa sa kanila ay may natatanging kwento ng buhay at mga kontribusyon na nagbubukas ng daan para sa pagbabago sa Kristyanismo. Narito ang mga kwento ng kilalang Reformation Father at ang kanilang mga natatanging ambag bilang isang Reformation Father. Martin Luther, taong 1483 hanggang 1546, ang simula ng Reformation. Si Martin Luther ang itinuturing na ama ng Protestant Reformation. Ipinanganak sa Eisleben, Alemanya, si Luther ay isang monghe at isang scholar na nagsimulang magturo sa Universidad ng Wittenberg. Ang kanyang kwento ay nagsimula noong 1517 nang ilathala niya ang kanyang 95 thesis na naglalaman ng reklamo laban sa mga nakasanayan ng simbahang Katolika, partikular ang pagbebenta ng indulhensis at ang pagbabayad upang mapatawad ang mga kasalanan. Sa pamamagitan ng kanyang 95 thesis, tinuligsa ni Luther ang maling pagtutok ng simbahan sa material na bagay at hindi sa tunay na kaligtasan sa pamamagitan ng biyaya at pananampalataya. Si Luther ay pinanindigan ang prinsipyo ng justification by faith alone, pagpapawalang sala sa pamamagitan ng pananampalataya lamang, at tinutulan ang mga aral ng simbahan na nagsasabing ang kaligtasan ay nakasalalay sa mga ritual at mabubuting gawa. Ang kanyang mga turo ay nagbukas ng daan para mabuo ang Protestanteng simbahan na nagbibigay ng daan sa pagpapalaganap ng mga prinsipyo ng reformasyon sa buong Europa. John Calvin, 1509 hanggang 1564, ang tagapanguna ng Reformed Tradition. Si John Calvin ay isang Swiss theologian na naging isa sa mga pangunahing tagapanguna ng Reformasyon sa Geneva, Switzerland. Ipinanganak sa nayon ng France, si Calvin ay unang nagsimula sa larangan ng humanismo at batas bago siya naging isang tapat na tagasunod ni Kristo. Ang kanyang pinakamahalagang kontribusyon ay ang kanyang akdang Institute of the Christian Religion na nagsilbing aklat theological na nagsilbing gabay sa mga bagong simbahang reformasyon. Si Calvin ay kilala sa kanyang mga turo hinggil sa soberanya ng Diyos, kapangyarihan ng Diyos, at predestinasyon. Ang Diyos ang nag-aakda ng kaligtasan ng bawat isa bago pa man ipanganak ang tao. Naniniwala siya na ang Diyos ang may ganap na kontrol sa lahat ng bagay at natatanging pinili lang ng Diyos ang magkakaroon ng kaligtasan. Pinagtibay niya ang Reformed Theology, isang uri ng teolohiya na nagsusulong ng mga doktrinang nakabatay sa Biblia at pinalaganap ito sa buong Europa, partikular na sa Netherlands at Scotland, kung saan ang mga turo ng Presbyterian Church ay pinangunahan ng mga turo ni Calvin.